Yun, umaga-umaga meron tayo pahakot pasakay dyan sa may Tiaong at sa Santa Barbara lang naman uh, dadalhin. At saka syempre, may mga kwento yan kung bakit sila mga nagsilipatan. At syempre, ito, umpisa natin yan sa pasasalamat muli sa mga client natin at saka sa mga nagsishare ng ating pahakot pasakay. At saka nandiyan dyan na nga ako sa biyahe, umaga-umaga yan. Para mga six A M umalis na ako sa bahay. seven nung usapan namin ni ma'am at nandiyan dyan na ako sa Tiaong. Medyo looban, medyo hindi pamilyar sa akin yung lugar. At ayan nga, uh, binabaybay lang natin kung saan tayo makakarating. Basta ron, hindi ko na winaze yan. Basta may sinabi ng likod ng eskwelahan ng Tiaong. At ang pinaka istorya nila kung bakit sila lilipat, eh yung tubig pala nila na, na nagkakapalit sila nung ka, katabi nilang apartment, pero hindi nila sinasabi at hindi ina-action na nung, nung pinaka may-ari. Kumbaga dalawa lang silang nakatira ron ang binabayaran nila sa tubig, isang libo. Pero yung, yung ilang pamilya ron sa nakatabi raw sa kanila, eh nang base sa kwento, eh uh, two hundred lang daw ang binabayaran. Kumbaga parang nagkapalit sila. At saka yun nga, six thousand daw ang bayad nila dyan sa apartment. Ito, naligaw pa ako dyan eh. Sumobra pa ako dyan, kaya bumalik ulit ako. At saka yun nga, six thousand ang, ang bayad nila, tapos yung one thousand na, na binabayaran nila, tapos one thousand din sa ilaw, bali eight thousand. Eh dadalawang tao lang naman yun. At saka ito, syempre, ang nirent lang nila sa atin sa sasakyan, kaya sa, sila na yung mga magbubuhat daw. Pero hindi natin, hindi rin, hindi ko rin talaga matiis na hindi tulungan at hindi ituro yung u-, mga uunahin kasi nga uh, nagkakagulo-gulo pag sila mismo yung, yung magkakamada na. At dahil nga tayo may experience sa pagkakamada, kaya tinuturo natin kung ano yung ano muna yung mga dapat unahin. Pero ayun nga, medyo natagal lang kami dyan kasi nga hindi naman talaga mga tagahakot yung mga, mga yan. Kaya hindi naman sa mabagal yung kilos. Pero uh, medyo, uh, kumbaga, syempre namamahinga rin sila. At saka yan, unang hakot namin yan. Naging dalawang hakot kasi nga hindi naman talaga kasya sa, sa isang hakutan lang dahil medyo madami-dami rin pala yung, yung kanilang gamit na kala ko talaga isang kaya ng isang hakot. Kasi yung mga sinesend niya sa ating picture, eh kulang-kulang. Uh, karaniwan naman sa client yun, syempre para makatipid. Hindi naman talaga sasabihin lahat. Eh, natural naman yun. At ito, ano, sa mga tropa natin dyan na magpapakot, ayun yung pinaka pinoproblema nila, yung parang Durabox na ganyan, kung kasya ba nang nakatayo. Ayan, mga boss, mga sir, ayan yung isa sa pinakamalaking Durabox, o siguro six feet siguro yan, o, o magsi six, eh, kasya po dyan sa atin. Kumbaga yung taas po niyan, mas, mas okay sa taas ng L three. At pwede po makapasok sa ganyan mga looban kaysa sa malaking truck. Ayan po ang advantage nung, nung sasakyan natin na yan, na hindi siya ganun kalaki, hindi rin siya ganun kaliit, kaya marami rin po na ikakarga kaysa sa L three hundred na siguro tatlong karga, hindi pa rin kakayanin to. Uh, nagiging problema naman sa sobrang malaking truck, Ah, minsan nawawala ng paradaan o sumasabit-sabit sa mga iskinita, sumasabit-sabit yung kuryente sa mga iskinita, mga mga pinagdadaanan. Eh, ito naman po, saktong-sakto lang din, maluwag-luwag din dyan sa lugar na yan. Pero yan nga, katulad nga ng sabi ko, napakadami rin nung mga mga gamit nila ma'am, kaya nagdalawang hakot kami. At saka yun nga, ah, dadalawang, dadalawang magkapatid lang yung nakatira sa bahay, eh, ang laki-laki ng, ng kanilang binabayaran. At saka doon sa, sa inuupahan nilang una, eh, kailangan talaga na mag-tricycle doon. Kaya kada labas nila, ah, fifty pesos, fifty pesos isa. Balikan one hundred kung estudyante ka, imbis na pangkain mo na yun, eh, nagiging pamasahe pa. Ganon din sa kanila, puro mga estudyante silang dalawa. O di two hundred na nga yun kung tigi-tigisa sila. Eh, ngayon, nandiyan na sila sa along the highway, mas, mas komportable na sila, mas madali na sila makaka, makakasakay. At saka syempre ito, patapos na. At nakita ko si Tito Arnold, nagmamadali yun, no? Kasi bumili ng yelo yan, paninda niya. Eh, yun nga. Ah, paninda niya bukas, Flores nga pala sa Makinabang, kaya nagbumili ng yelo yan. Tsak, ah, hahataw na naman yung yelo, mga yelo. Tsaka ito, ah, pahinga ako ng konti at kakain ako ron sa may ihawan dyan malapit sa Tiaong. Anak ng tokwa yung lasa nung ano tawag doon, munggo. Walang lasa, parang, parang munggo na may tubig, na may chicharon. Anak ng tokwa, ano ano. Ah, pero yun, maraming maraming salamat kila ma'am sa, sa pag-avail sa atin, sa pahakot pasakay. Sa mga tropa natin dyan nagla-like, nag-share ng ating page, maraming maraming salamat po. At syempre, ah, sa mga tropa natin na magpapahakot dyan, syempre discounted din kayo. Ah, mag-chat lang kayo, walang problema sa amin, pwede po mag-inquire kahit anong oras. Sasagot po ako, ako po mismo yung ah, sumasagot sa mga tanong nyo sa pahakot pasakay. Ayun lang po, maraming maraming salamat at saka God bless sa atin lahat. Ingat!